Mi diri sa Bogac, Bogac Spring sa Barobo, Surigao del Sur. Sus, katinaw sa tubig. Wit wiw. Wow na wow. Nindot kayong tubig. Starring din as mami oh. <laughs> Nindot man ni ha. Bugnaw kay dinhi oh. Oh, nami sa Bogac, Bogac Spring sa Barobo. Tag twenty rang entrance. Duol ra kay diri sa kuan, ilang sentro. Sakay mong motor, diyes ray bayad. Magpabugnaw sa aming mami kay gikan intawon mi nagmisyon, wala na mi kaligo. Mami. Nindot pas tubig oy. Pagkatinaw sa tubig, kalingaw ko sa mga bata nangaligo. Wait, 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 wait. Sus, kanindot pud kay sa tubig. Ang tinawa. Mi, ligo na. Ligo na si mami.
Tama na, mami, di ka maligo.